Afternoon, andito tayo ngayon sa Lantern Capital ng Pilipinas. Walang iba ang tinaguriang uh, pagawaan ng parol. Dito makikita dito sa may uh, kahabaan ng uh, San Fernando, Pampanga, dito sa may malapit sa S M Fairview. Kung inyong makikita sa kahabaan nito, maraming nagtitinda ng mga parol. Ayan, iba't ibang klase ng parol. Ayan. Lalaki ng mga display dito sa, ano, sa mga Santa Claus. Ito. Pasok tayo dito sa loob, titignan natin. Ayan, habang maaga pa. Ito, iba't ibang klase ng mga parol. Ayan, dito yan sa kahabaan ng ano, ng San Fernando. Yun. Meron silang iba't ibang sizes ng mga parol, iba't ibang design. Mapamaliit, malaki, medium size. Yan. Yung iba hindi pa uh, nakailaw, masyadong maaga pa. Yan, maganda ito sa terrace o sa harapan ng bahay. Ayan. So may mga Santa Claus din silang malaki. Tsaka mga pang Santa Claus. Ayan. Nandito yung makikita yan sa San Fernando. Sa magkano mo retang parol yung mga ragul ka rin? Retang parol mga ragul ka rin. Sa magkano?
Yeah.
Sa magkano mo retang mga ragul ka rin?
Ito po mga rago po.
Oo.
Sa four five lang po rin.
Ah, four five yan.
Ito kay Libutan, seven five.
O retang medium size.
two three po.
Ay, tayo timuta mo ka dito.
Large. Ito na po.
Oo.
one eight.
Ah, one eight.
Patinta po one five, patinta one two. Makanya niya po ito, one two.
Ayan. Narinig niyo yung presyo. four two ata o four five yun daw malaki. Ta, ala na tawad kan ta. La, last price na kata reta.
Atin na pa pong bawas ko.
Uh, papakan ba siya kasi tang kaya keng kay taga Manila itang boss ko keng kay keng bangko. Huli nga bal ng kapampangan ko. Makaya. Papakan ba siya itang kakaluguran ko.
Pero dahil ako tubos ka, kabante.
Ah, uh, sabihan ko kayo kasi kinuldas ko kenya para mangutong presyo. O yun mong ano yan, Eiffel Tower yan.
Di ba?
Oh.
twelve five.
Ha?
twelve five.
twelve five. Oh, twelve five daw to. Iba-ibang design. Yan oh, mga outdoor uh, Christmas parol decoration. Ito, kasi hindi na lahat sila. Pare mo, makanyan siya magkano? Bossing.
Ano po? Sawan? Sawan to po.
Chawan to lang ariyan.
Oh.
Pa, re, kangaliwalwal na design. Chawan to langan. Ayan daw, one two daw yun. Oh. Ito, siguro sa terrace dito, binuhay na. Pansin ito, mas maganda ito pag gabi. Ito yung Eiffel Tower nila, oh. Yan. So, tuloy na tuloy ang Pasko kahit may pandemic tayo dito sa buong mundo. Pero, ang kas- kasayahan pagdating sa Pasko, pagpatuloy, papatuloy pa rin. So, ayan. Meron silang ano, uh, Bethlehem Nativity. Ayan. So, pupunta naman tayo dito sa iba. Dito sa kabilang banda, marami pa rin dito. Yan. Malamang hindi nagkakalayo yung mga presyo ng iba rito. Kahit uh, iba-iba yung may-ari nito, kakaiba yung, hindi magkakalayo yung mga presyo. Ayan. Medyo maliwanag pa yung iba, hindi pa nagbubukas. Pero yung iba, nagbubukas na. Ayan. So guys, kung gusto niyo bumili, dito lang sa may San Fernando to, malapit sa San Fernando, S M City San Fernando. Ayan. Papaloob, labas, kompleto sila. Yan, kumuputi-puti ka. Ayan, ang ganda. Parang kahit wala kang pera eh, magiging masaya ang Pasko mo kapag nakikita mo yung nakabukas ang mga ito. Actually, hindi lang ito hanggang doon sa malayo. Yan. Yung iba patay pa yung mga ilaw. Yung iba bukas na. Yan. Ang gandang pagmasdan, ang gandang tingnan. Yan, mas maganda ito kapag ma makulimlim, ay kapag madilim na. Yan.
Kalaguna yung gagawan mo, Che. Kalaguna yung gagawan mo. Magkano mo yung makanyan? Ha?
Quince po.
Uh-huh. Siguro kalakas niya kay kuryente yan eh.
Ah.
Kalakas siguro, siguro kay kuryente.
Ini po, ali po L E D la rin, sir.
L E D lights lang eh. Hanggang ating pandemic talaga tuloy pa mo Pasko tamo na eh.
Opo.
Kaya mo parulyo kan ta chamkala, Che. Kaya parulyo chamkala.
Kaya one three lang po rin. Alwalwala po, ting one three, ating three eight. Ating
Ah, uh, depende ka rin dagulan pong lantern.
opo, klase lang.
Ah, uh, yun. Depende raw sa size.
Yes po, sir.
May one three, may one eight. Depende raw sa size. Ayan. So hindi na tayo masyadong pupunta doon. At least alam nyo kung saan tayo bibili ng ano, mga Christmas deco or outdoor. Maganda to sa garden, sa terrace. Ayan. So mamaya medyo madilim. Uh, itutuloy natin ang ating pagbibideo. Ito guys, medyo padilim na. Uh, ito yung ano, uh, continuation ng kanina natin na pagbibideo. Ito. Yan, ang lalaki oh. Eiffel Tower. Ano ba ito? Unicorn. Yan, ang gaganda oh. May, may chopper, may reindeer. Ayun oh. Yung mga ganun kang kalaking parol, pinanlalaban yan sa ano, kapag may Lantern Festival, pag magki-Christmas na yung hating gabi. Yan. Hanggang kahabaan yan. Andun. Yan. Kahit hanggang dun sa dulo yan. Ganun karami yung mga lantern dito. So guys, hanggang dito na lang muna ang ating uh, vlog. Hanggang sa susunod na video natin. No, ayan oh. Kaya bumili na kayo rito, punta na kayo dito sa may San Fernando, Pampanga, malapit sa S M City. So, ganyan dyan na lang muna. Hanggang sa susunod na video natin. Please like and subscribe. Saka paki-click na rin yung notification bell. Thank you.